Yun na nga sinasabi ko, nadulas na ako dati.
<laughs> Oh, yun. Sarap. Mami! Hindi ka na. Mami. Lintikan ako. Morning guys! Morning, good morning! After 3 months, ayan, napasyal na ulit tayo dito sa farm. Kanina malago-malago yan eh. Pagising ko, hinawang ko na yan. Ayan, mag-grass cutter. Sige, Fernan. Ayan guys. Ito yung mga tanim nating, ito yung kalamansi. Ito yung rambutan, yung pa isang rambutan. Avocado. Ay Chico. Malagong malago na naman ang ating kapaligiran. Napapag-grass cutter natin. Pero may good news tayo. Dahil may mga bunga na ang dalandan. Ayan guys, oh. Meron ng pailan-ilan na bunga yung dalandan natin. Oh. Dalandan. Ayan. Yung sa tuktok madami din. Ito. Ayun oh. Ay, yung mga bunga sa tuktok. Kaya lang maliliit pa. Kanina nakapaghawan-hawan na tayo dyan. Para walang tabing yung mga prutas natin. Ayan guys. Oh. Yung mga bunga ng dalandan. Oh.
Buti bumabangon kami, pinobombahan niyo.
Ayan.
Oo. Lagay niyo ano,
<laughs> Nakakatuwa. Ito pa oh, daming bunga.
para naman hindi na namin sa
Oh. Daming bunga. Mga Mayo pa daw yan eh. Pero nag-start na magbunga yan pa konti-konti. Ayan. Dito din. Siga tayo. Yung itak ko, ewan ko. Ay, magliyab. Maulan kasi dito sa bundok. Pero kagabi maulan din eh. Kaya para makapagpausok tayo.
Ayan ang buhay dito sa bundok. Masarap. Ito pa guys, oh, may bunga pa dito ng dalandan. Ayan oh, dalawang malaki. Pipitasin namin mamaya. <laughs> Nakakatuwa. Yung papaya mamaya papakita ko sa inyo. Ang daming bunga. Ay, mga gabi. Daming gabi. Kanina nakapitas ako dito ng isang buwig na saging. Ito yung chico natin. Ah. Chico, malaki na. Naglagay ako ng abono kanina. Ayan, nakapitas ako kanina dyan ng malaking saging. Ay na umandar, Kuya Fernan. <laughs> Matagal ba di pinandar yan? Matagal-tagal ba di umandar yan? Oh. <laughs> Eh, matagal nga yun. <laughs> Guys, ito na yung ating rambutan na isa. Papahawa natin sa dito. Ato ay ating mga dalandan. Si Mrs. naglilinis.
Matagal po talaga sa Matagal po talaga sa
Ha? Ito yung aking avocado. Malaki na din. Saging. Saba. Ito yung bahay. Ang pagdating namin kahapon, ang daming dumi sa loob ng bahay. Kasi 3 months hindi napasukan. Ang daming daga. Kinain ng daga. Dagang bukid. Guys, ito itinanim namin ni tatay. Ayan, bakod. Hanggang dun. Lalagyan na lang ng hagwerto. Ito yung piko na mangga. Gagawa ko ng tambayan dito. Ayan, dyan. Portion na to. Ayan. Ayan. Naghawan-hawan ako kanina. Kaya maraming buwal na puno.
<laughs> Ayan guys, ang bahay. Oh. <laughs> Kasalukuyang naglilinis kami. Ay, mga kumot na yung mga hamok namin nakasabit tsaka duyan. Paglabas namin dito pagpasok namin dito kahapon ng hapon. Ang daming kalat. Ayan, oh, pinagtatabas ko yung mga, tumubo yung mga tinanim namin poste. Ito yung aming, ayan, tanim ako ng mga halaman dyan. Ito yung mulberry ko. Mulberry. Yung aming tubigan. Ito yung aming lababo. <laughs> Ayan ang update. Sarap maghugas ng pinggan dito. Ang view namin ito pag naghuhugas ng pinggan. Ganyan kaganda. Sobrang tahimik. Ang daming puno. Ito puno ng duhat. Yung papaya po doon mamaya pupuntahan natin. Ayun o. Yung papaya na yun. Napakaraming bunga. Ayun, sa tuktok. Tapos meron pang isang maliit na papaya. Tapos meron pang isang papayang maliit. Sobrang dami ng bunga na buwal. Sayang. Ito yung bunga na nabuwal eh. Kinuha na namin, gagawin kong atsara. Ay, busy busy.
Sa banyo.
<laughs>
<laughs>
Ayan, nakasalukuyan kaming mga naglilinis. Kasi nga, ang tagal-tagal namin hindi napunta. Ang banyo. Ayan, banyo ng mga cowboy. Ayan.
Hi. <laughs> Hindi mo.
Ito yung aming pahingahan. Ayan.
Oh.
Nagbilad-bilad muna kami ng mga ano. Pero pag itinanggal yung mga gamit na yan, maganda yan. Ito yung nakuha naming papaya doon. Kaya lang, di namin kinuha lahat. Eh, pero pwede itong gawing ano, atsara, ano. Yun, maganda. Ano, guys, oh. Bagay, makuha na kaya. May, tinan mo, may. Kuha ka nga. Magawang atsara. Oh. Ayun yung nabuwal na, ano, yung nabuwal na papaya, ang daming bunga doon.
Ay, lalaki rin. Nabuwal ba?
Oo. Uwi kaya natin lahat, ano.
Hmm. Pwede naman. Wala naman tayo sakay eh.
Maatsara, ano. Atsara natin.
Oo. Oh, laki oh.
Oh, dami.
Sarap. Kaya pwede yan sa atin, Lola.
Oo, pwede. Pero masarap yan, atsara. Yan. Ayan guys.
Ang dami ng kalat.
Ang dami pang kalat at nag-aayos ko lang ang isang araw dito sa amin. Ayan, nag-iipon kami ng Wilkins para may tubig-tubig. Ayan. Mga tanim kong halaman, nabuhay na. Ayan.
<laughs> Ayan o. Nabuhay na yung mga tanim kong halaman. Presko dito, kahit maaraw. Ayun ang gumana ng aming grass cutter. Guys, ito yung ubi oh. Hindi namin na itanim. Ayan oh. Ang dami. Tatanim ko yan eh. Kumapit na yung ugat ano Kuya Fernan ano? Kumapit na yung ugat. Painitin pa. Guys, ito yung napitas ko kanina doon, oh, yung binungkal kong saging. Wow. <laughs> Isang buwig. Isang buwig na saging na iuuwi mamaya. Ito yung tanim kong halaman sa gilid. Oh. Maganda na. Oh. Tapos nagtanim ako ng oregano kanina. Ito yung tanim kong oregano. Yan. Para mabawas-bawas. Although wala naman lamok. Para lang iwas ahas. Tsaka maganda rin sa lamok yan eh. Ayan guys. So update ko kayo ah. Mamaya maya. At magagrass cutter tayo dito sa ating bakuran. Ayaw mandar kuya. Dapat pala pinapaandar mo. Ba't di ka ba nagagrass cutter doon sa taniman mo? Doon sa ano?
Hindi po siya, puro mano-mano.
Oh?
May gulay po kasi, kaya pagka tinamaan siya ng talsik ng lupa, ay bunga nabubulok.
Ay ganyan. Tagal din na paandar oh. Ayaw na umandar. Buti pala nakalikod mo ngayon. Guys, pausukan natin ang ating mga dalandan. Usok-usok. Para mas madami ang bunga. Sarap dito. Usok, usok, usok. Ayan, bumulaklak yung buko ko. Bulaklak na siya. Ayun. Sarap. Mami! Ayan. Yo!
Tagal eh. Umandar na ang grass cutter. Nadali. Umandar na, umandar na. Umandar na, umandar na. Guys, simula na ang grass cutter. Dali na. Saglit lang yan. Para maliwalas na dito. Yan, yan. Simula na. Magsisiga ulit tayo. Yan, saglit lang yan. May grass cutter yan. Ah, linis no? Ay, <laughs> lintikan ako. Ah. Tanim kong blue, ano, green, ano. Maganda to pag lumago. Refreshing. Guys, tingnan yung bundok dito. Oh. Ha? Yung bundok. Ganda ng view. Maganda dito pag nandito dito. Hi. <laughs> Pagod yan. Ito ang aming pahinga ngayon. <laughs> Ano, mami? Pahinga natin to? <laughs> Magligpit sa farm. Mamayang hapon, uwi rin kami. Sarap. Ang bango. Linis na. Nalinis na. Bintana.
Isang kaway mo na dyan. <laughs> Tubig mo na, tubig. Guys, mulberry.
Dapat humihingi na ng kapal eh.
<laughs> Mulberry, mulberry.
Bagong ayos ko eh. Hindi. Bagong buhay na naman ito.
<laughs> Pangalawang buhay. Ayan guys, mulberry natin.
Taas na ng rambutan.
Ah.
Mataas na yung rambutan.
Oo nga eh. Ang taas na ng tao, no? Eh di parang di lumalaki, ano?
Ganito lang yata sa binili natin.
Ganyan lang ba yan?
Ano ba yun? Sabi na.
Pagka gano'n, mabilis yan.
Ito pa yung malaki na.
Ayan, rambutan namin.
Mga ganyan kataas at maputulin mo na.
Mamaya papasyal tayo ni Kuya Fernan sa rambutan namin.
Putulin mo na sa liit doon ganyan na ito.
Kanya taas para magsanga. Oo.
Yun na nga sinasabi ko, nadulas na ako dati.
Hindi makaangat yung isang. <laughs>
Dapat ako na pumitas. Nadulas pa ako.
Guys, oh, tignan natin yung dalandan natin dito. Sa kanila.
Ay, ang ganda.
Fresh from the bird.
Ano?
Ano mo?
Wala akong ginagawa. Titikman ko na lang. Ay, pusa!
Mm-hmm. Oo naman.
Hindi, okay na.
Try mo.
Pag ito
Tamis.
Mm.
Tamis mo.
Sarap. Sarap.
Sarap Kuya Fernan. No?
Basta. Saka maano, makatas. No, di.
Kuya Fernan, tingnan natin kung may rambutan. Ha?
Daddy, makatas. Sarap.